Be popular. You're gonna be popular. I'll teach you some Catholic prayers. Oh, sorry, what? Wait, this sucks? Wait, this whole thing sucks? I'm embarrassing myself in front of Elton John? Okay, let's skip to the next song, the TV one about the penguin, the insane and the penguin. That sucks too? And no one says penguin that way? Well, how do you say it? Well, that's what I'm saying.
Hello mga ka-faith! Welcome back sa ating vlog. At alam nyo ba, ang pagiging isang Kristiyano ay hindi lang tungkol sa dasal at pagsisimba. Kasama rin dito how we respond to challenges and criticism, especially kapag maraming bumabatikos sa ating pananampalatayang Katoliko. At ngayong episode na to, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga insidente tulad ng ginawa ng isang sikat na komedyante na si Nikki Glaser sa Golden Globes Award. I'm sure marami sa inyo ang na-trigger sa mga sinabi niya about God and about our Pope. At bilang mga Katoliko, paano tayo dapat tumugon sa mga ganitong mga panglalait sa ating pananampalataya?
Me, an idea. You're gonna love this. You will be popular. You're gonna be popular. I'll teach you some Catholic prayers. Oh, sorry, what? Wait, this sucks? Wait, this whole thing sucks? I'm embarrassing myself in front of Elton John? Okay, let's skip to the next song, the TV one about the penguin, the insane and the penguin. That sucks too? And no one says penguin that way? Well, how do you say it? Well, that's what I'm saying. Okay, well, agree to disagree. Okay, so move it along. All right, you're lost. Well, let's keep things moving. Here to present the award for best performance by a female actor in a supporting role on television and also to hard launch their relationship, please welcome Kathy Bates and Anthony Ramos.
Diba parang isang parody na tila minamaliit ang Santo Papa at ang ating pananampalataya. Maraming nasaktan, maraming nagalit. Pero wait, kasama pa rito ang trahedya ng California Wildfires. Ito raw ang pinaka-worst sa history dyan sa California na marami sa atin, hindi ba yung nauna kong vlog na sinasabi nila, tinuturing ng marami na bilang parusa ito ng Diyos. Ang malaking tanong, how should we as Catholics handle this situation? Mga ka-faith, let's face it, ang mockery ay hindi bago sa kasaysayan ng ating pananampalataya. Mula pa noong panahon ni Jesus, marami nang Hamak sa Diyos at sa kanyang mga tagasunod. Pero ano ba ang dapat nating gawin kapag nangyari ito sa panahon natin? Bibigyan ko kayo ng tatlong powerful lesson, mga ka-faith. Una ay huwag tayong gumanti ng galit. Sabi ni Jesus sa Mateo chapter 5 verse 44, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ang mga umuusig sa inyo. Easier said than done. Pero tandaan, mga ka-faith, ang galit ay hindi sagot. Mercy and love are stronger weapon against mockery. Laging panalo yan, mga ka-faith. Pangalawa ay matuto tayo sa mga halimbawa ng ating mga santo, mga Catholic saints. Think about Saint Stephen, the first martyr. Kahit binabato na siya hanggang mamatay, ano yung sinabi niya? Panginoon, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Alam nyo, saints like him inspire us to respond with grace and mercy instead of anger. Pangatlo ay ipaliwanag ang ating pananampalataya. Sabi ni San Pedro sa 1 Peter chapter 3 verse 15, laging maging handa na ipaliwanag ang pag-asa na nasa inyo, ngunit gawin ito ng may kahinahunan at paggalang. And let's take this as an opportunity to teach others about our faith with patience and kindness.
Hi, Instagram family. I'm hopping on here really quick just to issue a public apology. I'll just get straight to it. I posted a reel this morning and it must have offended a lot of people. And my family and I are very embarrassed. And I want to admit when I'm wrong, and I'm sorry. And I just want to say thank you to Instagram for letting me know that what I did was wrong. And I clearly was in violation of their community guidelines and standards. And otherwise they wouldn't have shut the video down and told me that. So, if you want to watch it, I posted it this morning, and let me know what I did wrong so I can learn and be a better person. So thank you for your forgiveness. And again, I'm sorry.
Napanood niyo yan, mga ka-faith, di ba, na nag-apology daw si Nikki Glaser sa kanyang naging statement, mga naging recent statement niya. At pag-usapan natin yung naging apology niya. Pinost niya yan sa Instagram, but it was more for the people she offended, not a direct apology to God or for the church, especially for the Catholic Church. At bilang mga Katoliko, it's our role to pray for people like her. Alam niyo, mga ka-faith, ang Diyos ay maawain at laging bukas sa kanyang puso para sa mga nagnanais magbalik loob. Kung anumang bagay or mga consequence na kanyang ginawa na pwedeng magdulot ng kanyang conversion, di ba? Ipagdasal natin yun, mga ka-faith. Pag-usapan naman natin, marami kasi akong nabasa dun sa aking recent na ginawang vlog na sinabi ko na ang California wildfire ay hindi yun parusa ng Diyos. At pag-usapan natin ang pagkukumpara ng ilan tungkol sa Sodom at Gomorrah sa California wildfire. Kasi may ilan ang nagsasabi na ang wildfire ay parusa daw ng Diyos tulad na nangyari sa Sodom at Gomorrah. Ngunit alamin natin ano ba yung konteksto ng kwento ng Sodom at Gomorrah sa Genesis chapter 18 to 19. Sa kwento, ang Diyos ay nagbigay ng maraming pagkakataon sa mga tao na magbalik loob. So pinayagan niya si Abraham na mamagitan. Hinanap ng Diyos ang mga matutuwid, ngunit wala ni isa siyang nakita. Ang kanilang pagkawasak ay bunga ng kanilang ganap na pagtanggi sa Diyos at sobrang katiwalian. Subalit sa kaso ng mga natural na sakuna tulad ng wildfire, ang simbahan ay nagtuturo na ito ay bunga ng natural na kalikasan at ang ating pananagutan sa kalikasan at hindi direktang parusa mula sa Diyos. Itong mga ganito pangyayari, kasasabi ko nga lang na inaalaw to ni Lord kasi merong purpose at may dahilan. At baka isa sa dahilan ay magising yung mga tao dito na walang Diyos, di ba? Para sa kanilang conversion. Sa halip na isipin na ang Diyos ay magpapadala ng sakuna bilang parusa, dapat natin itong tignan bilang paanyaya na magkaisa, magdasal at tumulong sa mga nangangailangan. Ito ang malaking tanong, what can we do when we face with situation like this? Paano tayo magiging liwanag sa gitna ng kadiliman? Bibigyan ko kayo ng 3 step. Una ay manalangin para sa mga nagmamaltrato or yung mga nagkikriticize sa ating pananampalataya, yung mga anti-Catholic na yan, yung mga anti-God, di ba? Prayer is powerful. Pray not just for those who mock God, but also for those affected by tragedies like the wildfires. Prayer transforms both the person praying and the one being prayed for. Pangalawa ay maging mabuting halimbawa ka dapat, mga ka-faith. Let's show through our action what it means to be Catholic. When we respond with kindness and love, nire-reflect natin si Kristo sa mundo. Third is, ibahagi natin ang ating pananampalataya. So, evangelize. Gamitin natin itong pagkakataon, itong mga moment na to, to teach others about God Diba? Address misunderstanding about the church with compassion and clarity. Remember, love wins heart. Alam nyo, never sa debate mananalo anumang mga panglalait, ano yung mga anger, di ba? Hindi. But always love wins heart. Alam nyo mga ka-faith, ang mockery and challenges are opportunity to strengthen our faith and to share God's love. And let's use this to grow as individuals and as a community of believers. At kung sa tingin mo, di ba na-bless ka dito sa vlog na to, meron pala akong ginawang interview kay Brother Daniel O'Connor. I'm sure magugustuhan nyo to dahil pinag-usapan namin ang alien, about Antichrist, and about AI. For sure, marami kayong matututunan sa aming ginawang conversation, at pwede nyo mapanood yan sa link sa taas or sa baba ng video na to, or makikita nyo yan somewhere here dito sa video na to. Hello mga ka-faith, Brother Adrian Milag ulit to, and today ini-invite ko kayo na maging part kayo ng aking supporters group sa aking Patreon. Ano nga ba tong Patreon? Itong Patreon, isa tong subscription channel. May membership fee dito, pero maliit lang naman. So, dito sa Patreon, ina-upload ko yung mga naging past interview ko at yung magiging future interview ko. Diyan ko ina-upload lahat yan. After ng mga naging interview ko, ina-upload ko kaagad yan sa Patreon na unedited. So makikita nyo yung file na yan na very raw, kaya makikita nyo yung mga barokong English or may mga spoiler. So <laughs> makikita nyo lahat yan dyan. Bakit ko ginagawa ito? Kasi lahat ng ginagawa ko dito sa social media evangelization ay lahat to may cost. Okay, yung mga ginagamit kong equipments, yung mga application, yung mga software, may cost po lahat yan. At mga ka-faith, pag ikaw ay naging member dyan sa Patreon, matutulungan nyo ko na patuloy kong magawa itong social media evangelization na to at patuloy tayong makakapag-invite ng mga resource speaker na alam ko na sobrang makakatulong sa inyong Catholic faith. Yung mga lodi natin sa Catholic world, you know who they are. At I hear you. I am trying to reach out sa mga kilalang Catholic speaker na yan at mga resource person na yan. At even those people na alam natin na sobrang ma-inspire tayo sa kanilang Catholic faith. Kaya mga ka-faith, alam nyo yung tulong nyo sa akin pag naging member kayo ng aking Patreon, it will have an eternal effect sa mga nanonood dito sa ating channel, sa aking channel. Siguro marami nagtatanong, Adrian, so ibig sabihin yung mga interview mo ay hindi namin mapapanood sa YouTube?
Mapapanood nyo lahat yan ng libre. Kaso ang problema kasi, hindi ko siya kayang i-upload ng sabay-sabay kasi nga ini-edit ko pa yan. Kasi kaya nga pre-recorded. At yung pag-e-edit ay hindi siya madali. Medyo matagal siya. Sa dami ng mga na-interview ko ay hindi ko siya kayang pagsabay-sabayin. Kasi nga, hindi lang naman ako content creator bilang isang Katoliko. Isa din akong magulang at asawa at marami pa akong role na ginagampanan. At itong ministry na ito, sa ngayon ay one-man team ako. Ako lahat ng gumagawa dito. Kaya in the future, kung maraming magsusupport sa akin dito sa Patreon, maybe we can hire editors or mga bagay, mga tasks na mas mapapadali yung ginagawa ko dito sa social media evangelization. So mga ka-faith, I invite you to be part of my Patreon group at sobrang tatanawin ko yan ng utang na loob at sobrang matutulungan nyo ko sa ginagawa ko dito sa social media. Maraming maraming salamat. God bless.